Isang malakas na lindol, kaya ba nating paghandaan? Alamin kung paano manatiling ligtas sa harap ng sakuna. Ang Luzon ay nasa Pacific Ring of Fire, kaya madalas ang lindol dito. Kapag may malakas na lindol, maaaring magkaroon ng landslide, pagguho ng gusali, at power outages. Kaya mahalaga ang kahandaan ng bawat pamilya. Narito ang tatlong simpleng hakbang para maging handa. Una, mag-ensayo ng Duck, Cover and Hold. Pangalawa, ihanda ang iyong emergency kit na may tubig, pagkain, at gamot. Pangatlo, alamin ang pinakamalapit na evacuation area at gumawa ng family communication plan. Kapag may lindol, manatili sa lugar na ligtas at huwag magpanik. Tumungo sa evacuation area pagkatapos ng unang pagyanig dahil posible ang aftershocks. Ang kalmadong aksyon ay maaaring magligtas ng buhay. Ang paghahanda laban sa sakuna ay hindi madali, pero ito ang susi sa kaligtasan. Kaya tayo'y maghanda na ngayon para sa mas ligtas na kinabukasan.